Maraming mga barya na hindi ito pinapansin at hindi nila alam na ito pala ay mag-attract sa kanila ng swerte. Ang barya, pwede mo silang gamitin, pahalagahan, upang magdala sa iyo ng first million sa iyong mga kamay. Kaya guys, kung interested po kayo sa ating topic ngayon, panoorin niyo lamang po ang video nito mula simula hanggang sa dulo. Huwag po niyo i-skip ito kasi makakatulong ito sa inyo. At kung kayo man po ay mga baguhan lamang dito sa ating YouTube channel, please po subscribe ninyo ating channel and then don't forget to hit the bell button for notification para sa mga next nating mga videos, mas una kayong ma-notify ni YouTube. Guys, sa paggawa po nito guys, kailangan po positive ka lang, no? And then, parang ano lang, yung talagang relax-relax lang, pero alam mo po na hindi ka negatibo dito. So, ang mga barya po guys, makakatulong po yan sa iyo na mag-attract ng malaking halaga ng pera. So, kung may mga barya kayo dyan, huwag po ninyong ikalat-kalat, huwag po ninyong, kasi minsan kasi parang wala ng value yung mga barya, lalo po pag mga luma na guys, no, binaliwala na sila. Pero ito pong mga barya na ito ay nakakatulong po ito na mag-attract ng maraming pera sa inyo na papasok. So ngayon, kung may mga barya kayo dyan, ipunin ninyo and then ilagay po ninyo guys sa lalagayan. Pwede kayong, kung mayroon kayong ano dyan, yung ano ng niyog, sa Bisaya pa, bagol ba, bagol. Linisan ninyo yan, linisan. Kasi sa akin, ito yung sa akin. Pero kung wala kayong ganito guys, mas maganda dito yung bagol ba. Bagol. Magpaano lang kayo guys, yung parang hinluan din siya ba, linisan siya ng maayos. And then pagkatapos, lahat ng mga barya mo, ilagay mo siya doon. Parang ganito, parang ganito. Pero ito kasi, iba ito kasi, binili ko po ito. Alam ko naman po ito ay talagang swerte ito, no? Sa mga Chinese guys, sa mga nagtitinda po ng mga pampaswerte, yung mga ano, yung mga Chinese insenso, kasama ito doon. So ayan, binili ko ito kasi po, nilalagay ko po ito doon po sa aking sala. Kaya nga mga barya po ang laman nito. Tingnan nyo guys. Kasi ang mga barya po, may value talaga yan. Ang ginawa ko po, ito po yung mga barya na hindi na sila tatanggapin sa mga tindahan. Di ba po may mga barya na luma na, yung mga ganiri. Ayan. Ang ginawa ko po, inano ko sila lahat. Pinunasan ko sila ng yung malinis na tela. Pinunasan ko sila, inisa-isa ko. And then pagkatapos po, nilagay ko sila dito. Pero dito po sa ilalim nito, may sekreto po ako dito nilagay. Naglagay po ako dito ng yung sinulat ko, yung malaking halaga ng pera. Malaking malaki talaga. And then dito ko inilagay po. Sa pinakailalim nito, saka ko kasi nilagyan ng mga barya. And then, ito po guys, every day, magdagdag kayo ng 8 pirasong barya every day. Lagay mo lang siya dyan. 8 po. So, 8 pieces po. Kung tirag piso siya, 8.
8 pieces. 8 pieces, depende sa inyo kung magkano yung mga barya nyo. Kasi minsan, mayroon tayong mga 20. Pero ako guys, ito lang yung mga piso-piso. Kasi pampaano lang naman ito, pampa-attract ng pera, no? So, every day, 8 piraso na tagpipiso po ilagay ninyo dyan. Kasi bakit? Ito po guys, ito ay mag-attract ito ng maraming pera sa inyo. Dadaloy talaga yan. Swerte ito. Yan. Tapos, pagkatapos mo itong nakasulat ka ng iyong wish, no? Kasi wish natin itong nasa ilalim nito na yung halaga ng pera, no? And then, pagkatapos guys, punuin mo sila. Punuin mo ito, itong mga barya na ito. Punuin mo. Everyday kasi mapupuno to kasi nag-umpisa ka sa kunti lang na barya, and then mapuno ito. Ayan. Ano ito? Mas maganda ito, aapaw talaga sila. Talagang punong-puno. So, syempre po, linisan pa siya. So, 8 piraso everyday. Kahit piso guys, tagpi piso, pwede na po yan. And then, ito po guys, itong barya na ito, every morning po, anuhin mo siya, parang patunugin mo siya na pag ganyan. Tunugin mo siya. Ano siya ba, parang ganyan-ganyan siya para mag-iingay siya. And then, habang ginaganyan mo siya, mag-wish ka. Ay, maraming pera na dadalhin mo sa akin. Yan. Yayaman ako, magkaroon ako ng maraming milyon po, matanggap ko. Ganyan-ganyan mo siya, ingay-ingay mo. Swerte, swerte, swerte. Ayan. Pagkatapos nito guys, doon mo po ilagay ito. Doon po sa gitna po ng iyong sala. Ayan. Di ba po, may ano kayo guys, yung sa mga sala po natin, mayroon pa tayo sala set, no? Sala set, then yung maliit po na center table, no? Center na sala set po. Center na sala. Yung maliit lang guys, doon mo siya ilagay. Ang hirap managalog. So ayun, ilagay mo siya doon. And then, every day, ulitin ko po, every day, magdagdag ka ng 8 pieces na barya. 8 pirasong barya every day. Ilagay mo siya dyan. Dagdag ng dagdag ng dagdag hanggat mapuno po ito guys. And then, tuwing umaga, ingay-ingay mo siya. Swerte, swerte, swerte. Sa akin ay dadaloy. Maraming pera ang aking matanggap nitong taon na ito. Ako ay yayaman. Yayaman ako, yayaman ako. Ganyan guys. Kasi ingayin mo siya. The way na iingay-ingay mo yung mga barya dyan, mag-a-attract po yan ng positive na energy. Magtatapon po yan ng negatibong energy. And then mag-a-attract ng positive na energy, lalo po pagdating po sa pera, pananalapi po natin. So, ayun. And then, huwag mo itong gastusin. Guys, ang iba kasi guys, binabawasan. Once nag-start kang maglagay nito, huwag mo nang bawasan. Mapuno yan, hayaan mo siyang mapuno. Kasi pag ito po'y binabawasan mo, kasi pampaswerte mo ito, tapos binabawasan mo, huwag mong bawasan. So, halimbawa, may mga anak dyan, syempre laruin ito ng baby. So, ilagay mo lang siya lang sa altar.
Sa altar na. Kung may altar ka. Kasi pag ilagay mo siya sa sala, tapos may anak ka, naku, pag ito po'y ihinagis, itapon-tapon. So, mas maganda yung safety, doon na lang sa altar. Pero kung malalaki naman yung mga anak ninyo, ilagay mo siya sa center din, sa sala po ninyo. At mayroon kayo isulat dito, bawal, bawal bawasan, <laughs> para hindi bawasan. Kasi guys, ito guys, nag-attract ito ng malaking halaga na pera sa inyo. At maganda ito guys kasi once na ginawa mo ito, maramdaman mo talaga yung ano, yung gaan ng pananalapi mo, ang gaan ng pasok ng pera sa iyo. Kaya tuloy-tuloy lang, pampaswerte, ayan. Subukan mo lang yan. Basta wag na wag na bawasan. Instead, araw-araw dagdagan ng 8 pirasong barya. Pag ito po'y napuno na guys, okay na yan. Lagay mo na siya dyan. Wag mo na siyang galawin. Hayaan mo lang siya. And then, for example, marami pa rin kayong barya. Kaya, dagdag ng dagdag hanggat umaapaw. Pag ito'y umapaw, aapaw din yung swerte sa inyo. Kaya guys, pwede mo itong gawin po sa may mga negosyo. Pero para sa akin, okay na yun sa bahay na lang. Kasi pag once nilagay mo ito sa iyong bahay, ano din yun eh, suswertehin yun kahit yung negosyo ninyo malayo sa iyong bahay, no? Hindi karugtong doon sa bahay niyo. Halimbawa, mga sari-sari store, usually mga sari-sari store, no? Yung mga madalas na nanonood sa atin. So, yun, barya. Ingatan po natin ang barya, guys, no? Ito, magdala sa atin ng napakalaking halaga ng pera. So, nakakatuwa po. So, ayun lamang guys ang ating topic ngayon. At ako po ay mag-shoutout sa lahat po na nanonood sa ating mga videos dito sa ating YouTube channel. Thank you so much din guys. And then shoutout din sa aking mga ka-business partner. Wow, grabe, dami na natin guys. Kaya guys, kung kayo man po ay naghanap ng online negosyo, kasi mayroon kaming online negosyo, kasama ko po yung iba ko pong mga nanggagaling po sa YouTube. Ngayon po ay ka-business partner ko na. Ang saya-saya ko po. At ayan, shout out po sa inyong lahat guys. At maglagay din kayo, no, mga kapartner ko sa aking business partner, maglagay din kayo nito kasi nakakatulong po ito sa inyo na maganda yung takbo ng iyong online negosyo. So, sa mga interested po guys, mag-iwan po ako ng link, Facebook link dito sa description sa video na ito. And then, i-click mo yan para i-message mo ako kung ikaw po ay interested na magnegosyo online. Kasi po guys, wala naman sigurong ayaw kumita. Kasi ang Live Good, yan, nabanggit ko na. Ito pong negosyo na ito ay talagang nag-iingay sa social media, sa YouTube, sa Facebook, nag-iingay dahil sa napakalaking income na ating makamit dito. Napakalaki po. And then passive talaga siya. May retirement income ka na, may leadership income ka na, may weekly income ka pa kung ikaw ay isang masipag. So, ayun guys, maraming salamat ulit sa inyong lahat. Lagi kayo mag-ingat. Bye-bye everyone. I love you.